What's up sa lahat po ng mga players out there?
Hali po kayo at samahan niyo po ako na maghanap ng limang player para sumali sa ating mumunting palaro.
Mga boss, sino pa walang kita sa inyo? Laro tayo. Pili kayo ng isang color. Ano? Limang tao. Na. Wala pa namang ano. Wala pa namang pasahero. Igisa kayong color. May premyo sa dulo, natural. Pili. Pili, kahit anong color. Sige na. Pili. Na, habang wala pang ginagawa. Tamang-tama, lima tayo ngayon. Kuya, hawakan mo na. Sige na. Kuya, dito ka. Please. Sige na. Wala pa naman pasahero. Saglit lang naman to. Laro, laro tayo, laro. Sige, ganito ha. Tapat niya yung stick dito sa cellphone ha. Lalaro tayo. Roleta to, roleta. Kung anong color yung mapili yung mananalo, okay? three, two, one. Yellow! Sino may hawak ng yellow?
Yeah, it's rewind time.
Yeah. Pangalan mo?
G R.
Ilang taon? Ilang taon ka na?
forty-one.
forty-one, may kita ka na?
Wala pa.
Wala pa. Dahil sumali ka. Etong sa'yo. Akin na to. <laughs> Ah, di ba? Ang dali. Thank you.